Family Feud is back. Kasama ko si Attorney Oliver ng House of Heartthrobs. Hindi raw sila uuwi hanggat hindi nila makuha ang total cash prize na two. At syempre may twenty thousand pesos din ang kanilang charity. Attorney, ano ba yung napili ninyo?
Uh, Bahay Aruga po.
Bahay Aruga. Yan, Bahay Aruga, makakatanggap po kayo ng twenty thousand mula sa kanila. Si Jay ngayon ay nasa waiting area. It's time for fast money. Are you ready, Attorney?
Ready.
Okay. Makinig. Give me twenty seconds on the clock, please. Kung magiging babae ang lalaki for one day, saan kaya siya pupunta or tatambay? Go.
Sa gym.
Pwedeng English or Filipino, hayop na nagsisimula sa letter P, as in P, Papa.
Pig.
Magbigay ng isang klase ng hopya.
Pass.
Madalas na hawak ng waiter.
Plato.
Word o salita ang ibig sabihin ay kaibigan.
Friend.
Pwedeng English, Filipino. Attorney, here we go. Kung magiging babae daw ang lalaki for one day, saan kaya siya pupunta or tatambay? Sa gym. Survey says, uy, bakit kaya? Pwedeng English, pwedeng Filipino, hayop na nagsisimula sa letter P. Sabi mo'y pig. Survey says, pwede. Magbigay ng isang klase ng hopya. Survey, okay. Madalas na hawak ng waiter, siyempre plato, di ba? Plato. Nandiyan ba yung plato? Yes, nandiyan ang plato. Word o salitang ibig sabihin ay kaibigan. Ang sabi mo'y friend. Ah, ang sabi ng survey sa friend ay, wow, twenty-seven points. Attorney, okay lang, okay lang, okay lang. Attorney Oliver, let's welcome back Jay. Pare Jay, here we go, here we go. Uh, bagong lahat, may gusto ka bang batiin? Oh, shout out.
Ah, gusto ko lang batiin yung pamilya ko na nanonood ngayon. Hello po sa inyong lahat.
Yan. Thank you, Jay. And uh, good luck, good luck.
Thank you, Dong.
Here we go. Attorney Oliver, he got twenty-seven points. Ibig sabihin one hundred seventy-three pa, okay? Yan pa ang kailangan natin. Pero kayang-kaya yan. Dahil pag nakuha mo to, automatic may additional one hundred thousand pesos tayo. Now, makikita na po ng viewers ang sagot ni Attorney Oliver. Give me twenty-five seconds on the clock. Kung magiging babae ang isang lalaki for one day, saan kaya siya pupunta o tatambay? Go, Jay.
Sa coffee shop.
Pwedeng English, pwedeng Filipino. Hayop na nagsisimula sa letter P, P for Papa.
Pig. Ah, ah, pig, um, ah, pass.
Magbigay ng isang klase ng hopya.
Ah, Hope Munggo.
Madalas hawak ng waiter.
Ah, Tray.
Word o salitang ibig sabihin ay kaibigan.
Ah, friend. B F F.
Let's go, Jay. one seventy-three. Yes. Medyo madami-dami ito, pero okay lang, kayang-kaya. Kung magiging babaeng lalaki for one day, saan kaya siya pupunta o tatambay? Sabi mo sa coffee shop. Nandiyan po ba yan survey? Uy!
Ang top answer ay parlor. Parlor, parlor. Okay. Pwedeng English, pwedeng Filipino, hayop na nagsisimula sa letter P. Hindi natin nabalikan. Ang top answer dito ay parrot. Ito, magbigay ng isang klase ng hopya. Ang sabi mo'y munggo. Yan. Ang sabi ng survey, top answer!
Top answer, please! Oh!
Ang second dito ay baboy. Madalas hawak ng waiter, sabi mo'y tray. Ang sabi ng survey, top answer!
Top answer! Hey!
Top answer! Word o salitang ibig sabihin ng kaibigan, sabi mo'y B F F. Ang sabi ng survey,
Top answer!
wow! Tropa! Tropa, top answer. Ayos, dalawang top answer, Jay. Very, very good. Congratulations, House of Heartthrobs. Ladies, kahit ano mangyari, panalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Congratulations.
Thank you.
At sa ating mga manlalaro, di ba? Sa Queen Sisters, congratulations. And sana ay makabalik naman ulit.
Yes, we'll be back. Winner. We'll be back.
<laughs> Babawi?
Rematch naman.
Alright. That's the spirit. And thank you guys. Thank you very much and congratulations. Maraming salamat po, Pilipinas. Ako si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at panalo dito sa Family Feud.